Nagtala itong si Lebron ng 42 points, 17 rebound at 8 assists sa edad na 40. Kontra yan kanina dito sa Golden State Warriors. At sila nga lang dalawa ni Michael Jordan ang nagtala ng 40 plus points sa edad na 40 years old. Nung nakaraan nga, sinabi ni Lebron dito sa interview na bakit niya daw nagagawa to, ang mga ganitong halimaw na stats na kahit nasa edad na siya o 40 years old na siya. Sabi niya nga din, "I'm too old, but why I'm still doing this?" Tama nga naman, saan ka nga ba makakakita ng 40 years old na halimaw pa rin maglaro dito sa basketball, lalo na sa NBA, na kahit 40 years old na, nagtatala pa rin ng halimaw na stats? At ngayon nga, o ngayong season, nagtatala itong si Lebron ng 24.5 points, 7.8 rebound, at 9.2 assists while shooting 52% from the field at 41 naman beyond the arc. Ika nga nila, kalabaw lang tumatanda, hindi si Lebron.